Baliktad, ano? Hi, vlog! Welcome to my guys.
Hi vlog! Ayan, nandito kami sa ano. Um, ano ba ito? Ewan ko anong pangalan dito. Basta Sultan Mall daw ito, Sultan Mall. So, intro lang to. Welcome to my channel, Crusader three seven seven. At mamaya-maya lang antabayanan ninyo yung aking ipapakita ko sa inyo kung saan kami magpupunta. May kabayan daw dito, eh, kabayan.
Ah, wala na sigurong butas. Guys, sharing.
Anong kaguluhan niyo?
Hi, vlog. Welcome to my guys.
Sige nga.
Welcome to my guys.
<laughs>
We are here now in Kabayan.
Yan.
Kabayan Supermarket.
Kabayan Supermarket. So, nagkakagulo na dito guys at hindi namin malaman kung anong gagawin namin. Ayan. May home center na naman dito. Papasubo na naman yung mga dolyar natin. Ba't parang kukunting tao?
Sultan Mall.
Yes, welcome to Sultan Mall. Saan ka dumaan, Sis Weng? Ba't bigla kang sumulpot dyan? Saan ka dumaan?
Kaya nandun si ano, nandun po siya tumitingin ng mga damit.
Ah. Mm, okay, okay. Hey, sale ah. Splash.
Opo, seven.
Ayan, puro damit na naman guys. Center Point. Ito sa Kabayan. Kabayan. Baka meron akong pwedeng bilhin dyan. So, sige. Shout out lang tayo ha. Shout out sa lahat yan. Made in India, right? This one from India? Papaya?
Indonesia. Indonesia.
Ah, Indonesia.
Pero maganda pag Thailand ka na siya.
Hindi ko malaman kung anong po pwedeng hanapin dito. Parang wala naman. So mamaya na lang ulit guys. Hey, introduce mo. Magkano yan?
Silka, eleven point nine five.
Oh, eleven ninety-five. Yan.
Meron dalawa daw. Twin pack na.
Yan.
Same eight pesos.
Yan ang merchandiser po natin, si Jeff. Yan.
Tatlo sixteen.
Uy, mura lang ah.
Skin white.
Pabili ka ng bigas, bro.
Bigas daw bro, nakabili ka?
Yan, mga extra ka, no? Uy, may Belomen dito, oh. Ano kayang dating nito? Removes deep-seated dirt, dead and rough skin. Aha. Testingin natin to, guys. Try kaya natin to, no? Whitening body bar. twelve reals, twelve reals lang. But parang mas mabili yung red. Belo Initial. Smoothening whitening bar. Extract. twelve. Oh, right. Made in Philippines, guys. Oh, made in Philippines. Wow, may Maxipel din. Oh, ano, puro product ng Pilipinas to. Ito sa kabayan nga. Product nga naman ng Pilipinas. Kasi kabayan nga naman to.
Nagbabaon ka ng ganyan. Yan ang nila lang.
Dito guys, puro ano. Ito, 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 ito guys, yung promo ng ano. Prom, promo ng noodles bulalo. Ayan. Say hi.
Hi! Dito na po tayo.
Ayan.
Oh, kabayan. Kamusta ka?
Okay lang po.
Ilang taon na kaya dito kabayan nagtatrabaho?
First time ko nga nakapunta dito. Ang dami pala.
Uy, kahapon lang. Kahapon lang daw siya dumating, guys.
Pero variation ko.
Pauwi na yan ng Pilipinas.
Pauwi na ito sa Pilipinas.
Kung napanood ninyo yung vlog ko dati, yung nagsabi doon na ano, yung, yung pamagat ay ano, uh, kabayan, kakain ng noodles, ay Indomie sa isang taon, yung nagtestimony, yan siya. Kung maalala ninyo. <laughs> Nagpatotoo sa church. Ah, uh, pagkain daw niya sa loob ng isang taon ay ano, Indomie.
Grabe, dami ano. Ayan oh.
seven fifty lang.
Filipino food stop. Ito mga bigasan naman to. Ay, bigas dito. Meron din ditong kainan. Ayan. Pwede kayo mag-take out dito. Thanks for watching, guys. This once again, Crusader three seven seven nagsasabing signing off. And maraming maraming salamat sa inyong uh, pagsubaybay sa aking uh, napaka <laughs> simpleng video. Wala naman kaming ginawa kanina kung hindi magano lang. Nag-ikot-ikot lang kaya. Maraming salamat, guys. God bless everyone. Bye-bye.